Hey yo, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, mga kakumpare, is meron akong muling isi-share sa inyo sa aking paggagawa for today. So, may tanggap tayo ngayon na isang unit na chiller. So, ipinull out ko kasi mahirap ma-detect kung saan nagli-leaking at saka mas magandang gawin dito sa bahay kasi maobserbahan natin maghapon at magdamag kung saan talaga nagkakameron ng leaking ang ating unit for today na gagawin. So sana samahan nyo ako sa video kong ito hanggang sa huli para may pakita ko sa inyo kung paano nagkakaproblema ang mga ganitong unit. So yun, samahan nyo ako. What's this? So yun na nga mga kakumpare. Ito yung unit na pinull out namin. Uh, single door siya na chiller. So ang pintuan niya is glass. Ano, glass yan, glass. So binaklas na namin to, yung evaporator. Ayan yung evaporator niya mga kakumpare. Ayan o. So ano siya. Ang isang problema nito mga kakumpare is kaya binaklas namin is marami ng technician nang gumawa nito is ang ginagawa lang, kinakargahan lang ng freon. So hindi masusolusyonan yun kung ganun lang gagawin. Kaya pinulot ko yung unit para maobserbahan ko kung saan talaga nagli-leaking. So ang ginawa ko mga kakumpare is nilagyan ko ng ano ng gauge ang bawat linya. So ang condenser, meron siyang karga na two hundred fifty P S I. Yan. Yung ikinarga ko dyan sa condenser. So siyempre, ang paglalagay niyan mga kakumpare is saraduhan niyo yung sa may kapilyare.
At saka dito sa dito sa suction. Pagkarga nyo ng condenser, so dito yan dadaan sa compressor hanggang dito sa doon sa may blower na yun, yung condenser na yun. So sarado na siya dito, mula dito sa compressor sa suction, nakatanggal yan. Tapos ito naman suction mga guys, simple lang din yan. Maglagay lang kayo dito ng service valve or fittings. Tapos saraduhan niyo dito banda sa kaduktong ng suction sa capillary. Yan. So saka nyo lagyan ngayon ng pressure. Alright. Meron na siyang pressure niyan. So yun is itong unit nito kahapon namin pinull out. Kaya nakababad siya ng magdamag. Nakababad siya ng magdamag. So ngayon, uh, time check is twelve na ng tanghali. So magdamag at kalating araw siyang nakababad yung pressure natin. Nakita na namin yung problema ng ano, ng leaking. Dito siya nagka-problema mga guys sa evaporator. Papunta dun sa loob ng rep. So kinargahan namin to ng two hundred P S I. Ngayon fifty P S I na lang. Ang karga niya kahapon is two hundred P S I. Ngayon, nung chinek namin ngayong tanghali is fifty P S I na lang. So positive na may leaking talaga sa evaporator mga kakumpare. So yun, pakita ko sa inyo kung paano siya nagka-leaking. Dito mga kakumpare, oh, ito yung evaporator niya. Binaklas namin yan dyan. Stainless to mga kakumpare. Dito guys, dito sa hinang ng joint, sa copper tubing, dito siya nagli-leaking. Yan oh.
Kita nyo guys? Yan, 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 yan. Yan yung joint na yan. Kung kung isipin nyo mga guys is hindi basta-basta magkakaliking dahil copper tubing, di ba? Pero hindi ako nagdalawang isip mga kakumpare na i-pull out. Kahit po tanso yan na ganyang kakapal ang pinaka evaporator niya, imposible po na magkamayroon talaga at magkakaliking dahil sa joint po yan eh. Meron pong hinang na hindi perfect, merong manipis, kaya nagkamayroon po siya ng leaking dito. Alright. So yun, yun sa ngayon, yun lang muna po mapapakita ko sa inyo. Uh, i-update ko kayo mga kakumpare sa pag-final na lumalamig siya. Kailangan nating maging negative five or four itong unit na ito. Kasi chiller yan, uh, mga importante nilalagay niyan. Kaya kailangan nating mapalamig siya ng negative four or five. Alright, update ko kayo mamaya mga kakumpare. So yun guys, is hinangin namin yung leaking. Yan, para masaraduhan na yung isang problema. So ang paghihinang niya mga guys, i-release nyo muna yung karga ng pressure para pag naghinang kayo hindi magbibigay ng problema. Kaya kailangan i-release nyo muna yung kinarga nyong pressure. So umpisa na natin na guys, mga kakumpare. Alright. So yun, hinihinang na ng ating body-body na si Jerry ang isang problema dito sa ating ginagawa for today. Alright, so yun, uh, hinang na yun. <clears throat>
Tapos mga kakumpare, is ipapainal ulit natin yan. Lalag, palalagyan ulit natin ng pressure. Tapos saka ulit natin ilelektis.
So yun guys, nakargahan na ni Jerry ng two hundred sixty P S I. Yan. So check natin yung hininang ni Jerry kung okay na. Ayan guys. Alright, so two hundred sixty P S I yung kinarga natin. So sa, la-, sa lakas ng two hundred sixty P S I, sa hinang natin wala siyang nagbabubbles. Alright, so wala nang leaking. So yun, uh, update ko kayo mga kakumpare sa ating pagpapalamig mamaya at i-assemble muna namin to. Alright.
So yun guys, na set up na ni Jerry lahat yung ating chiller na binaklas na evaporator. So andyan na sa loob, pati mga blower niya. Ayan. Alright, so nakabit na lahat dito sa loob. At syempre, ang susunod dyan is kakargahan na natin ng freon. So, naligtas na rin lahat yung hinang kanina is na-final na namin yung mga pinaghinangan na ano, filter. Nagpalit kami ng filter. Ayan. Ito yung dati niyang filter.
So sa mga fittings, sa hinang ni Jerry, wala nang leak. Kaya inuumpisa na ni Jerry na karga ng freon. Na-vacuum na yan mga guys. Hintayin na lang natin lumamig. At ipapakita ko sa inyo mamaya pagka nagne-negative five na siya. Alright. So yun guys, natapos na naming makargahan ng freon. So na-reach na niya yung negative four. Ayan mga kakumpare, yung ating ginawa for today. So nas na-reach na niya yung negative four na kailangan nating makuha. So may ano pa yan mga kakumpare, bababa pa yan. Aabutin niya siguro ang sagad niyan negative three point five, mga ganon. So yun, yan na yung ating ginawang chiller for today. So okay na. Bali, ang karga natin nito is fifteen P S I na freon. Alright, so one three four A ang compressor niyan mga guys. So yan na lang po uh, muli ang huli kong ma-share sa inyo sa aking paggagawa for today. So abangan nyo pa sa susunod na aking paggagawa at panoorin nyo hanggang sa huli ang aking mga video, at sigurado meron pa akong may share sa inyo na dapat yung malaman. Alright. So yun. Sir, okay na po yung unit nyo. Negative four na po tayo. Ayan. So yun mga kakumpare, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Uh, at sa lahat po ng nakapanood ng aking YouTube channel, uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pag-subscribe. So, subaybayan lang nyo po ako at marami pa tayong may encounter na iba-ibang unit na may share ko sa inyo. Alright, so yun. Hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much po for watching. See you next vlog. Peace out.